Ultimo mga driver's license, eh iniimprenta na lang sa papel.
Ngayong taon, papel na ang ibibigay na lisensya sa LTO. Ito ay kaugnay sa bagong pahayag ng LTO chief dahil sa nagkakaubos ang materyales sa paggawa ng lisensya.
So ito pong pagkakulang, pagkawala ng license cards po natin, right now it is a nationwide problem.
Simula ngayong araw, sa halip na plastic cards, papel na ang ibibigay na lisensya para sa lahat ng kukuha at magre-renew ng lisensya. Yan daw ay para maibsan ang dami ng kumukuha ng lisensya at mabigyan lahat ng ating mga kababayan na kumukuha ngayon ng lisensya na sa papel na muna ilalagay kahit bayad nyo na ang lisensya.
Nagdesisyon po ang LTO na gawin ito dahil ayaw po namin na dagdagan ang abala sa mga motorista. Sinimulan po namin ito sa pagbaba po ng rates ng driving schools, sa pagtatanggal po ng periodic medical exam para po sa mga holders ng 5 years and 10 years license.
Sinigurado naman ng Land Transportation Office na hindi magiging hadlang ang bagong papel na lisensya para sa lahat ng motorista dahil meron naman daw itong QR code at safe na safe ito sa anumang inspeksyon ng traffic enforcer.
Ngayon po, if you will notice, dun po sa OR ng driver's license, meron po dyang unique QR code. Mamaya po ipapasa ko po ito sa mga friends natin from the media para pwede nyo pong subukan i-scan. So yung unique QR code po, that is one way for our law enforcers to authenticate and validate the OR na ipapakita ng motorist in the event that they are apprehended.
Dahil nga sa problemang ito ay nagsisihan pa nga ang DOTR at LTO kung sino ba ang may kasalanan.
Ayon sa LTO, December 2022 pa sila nakahandang bumili ng plastic cards para hindi kulangin ang supply. Ang problema, Enero ngayong taon, naglabas ang Transportation Department ng kautusan na lahat ng procurement na lampas sa 50 milyong piso ng mga attached agencies nila ay gagawin ng DOTR Central.
Para sa kaalaman ng lahat, ang DOTR ay ang mother agency ng LTO at pinipilit nito na ang LTO daw ang siyang may kasalanan dahil hindi ito sumunod sa patakaran ng procurement process.
Ang DOTR naman, ibinaling ang sisi sa LTO dahil hindi raw nito ginawa ang pre-bidding requirements batay sa hinihingi ng batas.
Nagpaliwanag naman ang LTO at sagot nito na matagal na silang nag-request ng budget para sa mga raw materials sa paggawa ng lisensya.
Ayon kay LTO Chief Jayart. Tugade, nasa critical na level na ang supply ng license cards. Nang maupo siya sa pwesto noong nakaraang Nobyembre, nakahanda na raw sana silang bumili ng mga ito noong Disyembre pa lang. Pero biglang nagbaba ng utos ang Department of Transportation nitong Enero na dapat idaan sa bidding ang lahat ng ipoprocure ng mga ahensya na lalampas sa 50 million pesos ang halaga.
Isa pa sa malaking problema na kinakaharap ngayon ng ahensya ay maging ang supply ng paggawa ng plaka ng mga motor at sasakyan ay paubos na rin. Sa katunayan, tinatayang 2 buwan na lang ang itatagal ng kanilang stocks sa paggawa ng plaka. Kaya kung ikaw ay isa sa mga nag-aantay ng plaka simula pa noong 2014, mas matatagalan pa ang iyong pag-aantay bago mo ito makuha. Naglabasan ng mga problemang ito ilang araw matapos ang supresang pagbisita ni Senator Raffy Tulfo sa opisina ng LTO. Bumisita rin siya sa ilang tanggapan sa pagkuha ng lisensya at renewal ng sasakyan sa LTO at talagang nagulat ang senador sa mga hindi niya inaasahang maaabutan dito.
Agad-agad nakalagay, 500 pesos medical fee. The doctor is in, pero nasaan si doktor? Wala. TPL, meron dito? TPL? TPL, wala. All of a sudden, wala nang nagbebenta ng TPL. Wala na, lahat sila natakot. I-require natin lahat ng mga insurance company nagbebenta ng ctpl na pagdating ng time na kailangan ng policyholder makapag-claim dahil naka-aksidente sila, dapat yung bayad in a matter of days. Sa experience ko, inaabot po ng buwan. Kuminsan, wala talaga, hindi umubra dahil fly by night po yung nagbenta ng ctpl. Hello?
Queuing number.
Meron po. Ang ibig sabihin sana, mali po eh. Not good. Dapat po meron yung machine na nagdi-dispense ng queuing number. Pero dito wala. Paano po kung alam mo, PWD, wala siyang CR? Ito? Pwede makita? Dapat po may public CR para sa mga kliyente. Ano po itsura ng CR natin dito?
Pero yung pinaka-kliyente po sir, doon po talaga sa ano, sa may
Ah, hindi pang empleyado lang to.
Nakakagulat nga ang naging resulta ng kanyang pagbisita dahil natuklasan niya ang mga hindi inaasahang nakakalitong proseso at ang pagkamahal-mahal na presyo sa pagkuha ng lisensya at renewal ng sasakyan. Comment down below kung makakatulong ba talaga ang mga bagong papel na lisensya para sa ating mga kababayan. Pag-usapan pa natin ito sa baba kung ano ang masasabi nyo rito. Salamat.